Aga ng ulan ngayon mga madam. Nandito tayo sa sentro. Pero kahit maulan, tara na. Samahan niyo muna ako kasi bibili tayo ng pangsotanghon ngayong araw doon sa kabila. Gusto ni madam na sotanghon yung i, i ano sa mga trabahante niya para mainit-init naman. So tara, samahan niyo muna ako. Let's go! Tapos na tayong bumili ng mga gulay. Manok naman para sa sotanghon, beb. Muntikan ko na makalimutan ang aking magic hiwaga payong from Tita Lina. Buti na lang. Tara, hanap muna tayo ng manok na may mga bukog-bukog. Perfect for sotanghon. Wala pa akong ligo, pero wala pa akong ligo.
Ligo gram ng ilaga.
Okay lang sa akin na mabasa ako kasi doon na tayo maligo sa farm. And meron tayong gagawin doon later na mga tanim-tanim. So okay lang na mabasa ako. Grabe, alas nuwebe pa dito guys, pero ang aga ng ulan. Shortcut kami ni Habi kasi. Yung daan dun sa kabila, napaka ano na siya, ang lakas na ng tubig. So dito kami dumaan sa kabila. Ito yung shortcut naman papunta sa farm. Ito, swimming pool. Oh my gosh. Aba, ang lalaki pa na ng bahay dito. Ay, Lord, yung ulan. Wag naman. Okay lang umulan, wag lang lumaki yung tubig sa ilog. Ganun. Baka mabasa yung phone natin. So, ito na yung sitwasyon dito ngayon sa may ilog. Sobrang aga pa, pero ayan na, medyo, medyo malakas-lakas na ang tubig dito na area. Hopefully, hindi naman siya ganong lumakas later kasi yung ulan parang, alam, ma-, mahirap dito ba pag may mga kahoy-kahoy dito na basta no? Ganito, oh, syempre ma, ano ka talaga? Matatangay ka talaga pag dito ka tumalon. Ay, tumalon. Dito ka dumaan. Oh, just Lord. Tingnan niyo yung sa taas, oh. Ay, yung bukid, oh, nagpa-fogs na. Hindi ako taman, Beb. Ay, saan na ako, be?
Ha?
Tingnan niyo yung fog sa taas, oh. Grabe. Ay, Diyos ko, Lord. Basang-basa na ako, pero it's okay. It's okay. Ay, grabe yung fogs, oh. Sa bukid ba? Ala. Oh my God. Ala, grabe ang fog. Eh, ini. Huh? Naka-fogs, oh. Hala.
Ah. Since nabasa na ako, tatanim tayo ngayon. Sino pa kung sa'yo pabaya? Mga fried katong niya.
Mm.
Tagay si Ma'am C G sa carrots. Tunga mo ng repolyo kay dako kayo na. Bye-bye, Beb!
Kisa ba?
Na. <laughs> Dito na ako maliligo at iba pa. And then magtatanim na lang ako kasi nabasa na tayo. So, ay, Diyos ko Lord, ulan-ulan. Check natin yung ilog dito. Okay. Maintain pa naman yung ano niya. Hindi pa naman malak mataas. Doon tayo sa kabila.
Then unya din mo magtanom ka putla sa lada kay kuan dapat mga ana ra kataas. Maputla ni niya kay
Buwan ko kapang. Nani?
mo pas mo siya kay.
Na.
Di. Mau yun
Lang green hand. <laughs>
Hoy!
Lahi na pud niya kuan pa variety.
We'll see kung <laughs> tubo ba siya. Ay, nakaidagan naman.
Nagalahi na po.
Hmm.
Kani ko
Kito pikas.
Sige sa Tagalog, bye.
Mga marag, ano lang siya, duwa-duwa lang siya. Para dili makaano. Diba?
Sa isa ka pot tagtulo imong ikuan or upat.
At, wala man
Oo.
Tagtulo man gani amo.
to fifty man to kabuok.
Isugol-sugol nimo og kanang dapat laylay sa color.
Mm.
Dapat laylay sa color para assorted.
Mga lain, mga nice na color.
Pa mo dito ang mga nice nga daghan na. Kani kay grafted ni.
Ano, sakto sa sakto sa ano diri.
Mani sacrifice sa nila. Why?
Nice, nice na.
Wala pa'y gahi.
Lang man uban.
Ano siya lang? Wala pa ikaw na dili pa kay hard.
Dapat kasi, ano siya, dapat ano na siya, parang medyo matigas na or gahi-gahi na siya. Tiguang na. Tiguang na nga part ba?
Kani wala.
Masyado kayo sa pagkakuan niyo, forma niyo.
Mo pero wala daan ni.
Ano?
Kana ra ka for the vlog.
Okay, magtatanim na tayo. Yay! So, habang ako'y nabasa na ng ulan, magtatanim na tayo. Mag-start na tayong magtanim ng mga bougainvillea kasi etong itatanim din natin is, um, pag ito ay tumubo na, ito yung magiging mga pananim natin doon sa kabilang bahay na pinapagawa natin. So, at, at least kahit papaano naka-ready na yung itatanim natin doon or mga bulaklak, di ba? So, nanghingi talaga ako kay Brenda kasi hindi naman po pwedeng hihingiin lang natin agad-agad yung napakalaking bougainvillea. So, kailangan natin siyang itanim. Ayan. Pinutol ko yung mga dahon niya tapos tatanim natin siya dito. So, sa isang pot, meron tayong tatlo. Tapos, lagay natin yung cellophane. So, marami itong binili kong mga pots, no? So, manghingi lang tayo ng malaki. Tatanggalin natin yung mga dahon yan. Bakit? Kasi para malaman natin pag eh, tumubo na siya, malaman natin na managdadahon na siya. So, kin- kailangan natin siyang tanggalin.
Ngayon, kukunin natin itong mga ganito. Tapos, para hindi mahanginan, kailangan natin lagyan niya ng rubber band. Para mag-moist lang siya, sarili niyang moist yung uh, ano sa kanyang magdidilig sa kanya ba. So, uh, marami akong nagawa, no? two, four, six, eight, ten, twelve siya ka-pots. Pero yung kada pots nito is may tatlo or apat na bougainvillea na tinanim natin. So, marami na talaga siya. And then, ah, uh, titingnan natin sa mga next na maaraw. Uh, basta i-update ko kung anong nangyari nito. Ilalagay ko muna siya sa safe na lag, na ano, paglalagyan ba. Dito natin ilalagay yung ating mga ano. Dito din kasi yung ibang mga tinanim ni Brenda. Eh, may mga dahon na yung iba na mga tinanim niya. O, tingnan ninyo. Ah. Makikita mo kasi siya pag may tumubo ng mga dahon. Parang ito, oh. May mga dahon ng tumubo, maliliit. O, diba? Ito natin yung nilalagay. Tapos parang ito siya, oh, nagmo-moist siya. Sarili niyang moist yung magdidilig sa kanya. Tingnan niyo yung bago nating gawa, oh, nagmo-moist na sa ilalim. Perfect. Ayan na. Siyempre kasi nag, kung gusto mong humingi, magtanim ka. <laughs> Ganun lang siya. O, diba? Kasi marami talaga tayong pwedeng itanim dito eh. Or kung manghihingi man tayo ng ano niya, siyempre magtatanim tayo ng sarili natin.
Ayan oh. Tingnan niyo yung iba niyang mga tinanim dito oh. Ayan oh, may mga dahon na. And marami pa siyang tinanim dito sa likuran oh. Ayun, ang dami doon.